Nararamdaman po ninyo, una sa lahat, after seven years, more than seven years of this legal battle?
Oh yes, yes. Napakalaki po ng ginhawa at saya ang nararamdaman ko ngayon. Mas mapapanatag at makakatulog na po ako ng mas maluwag. You know, with the grant of our demurrer to evidence, which is tantamount to acquittal, that means I am now completely free and vindicated. It's very liberating. At alam nyo naman ito, I respected the rule of law. Despite the pain and the injustice of it all, I confronted the charges head on, and I went through and endured the whole process. Nagpapasalamat po ako unang-una sa ating mahal na Panginoon for His grace of freedom, permanent or full freedom and vindication, na hinding-hindi niya po ako pinabayaan all throughout my journey and ordeal. Salamat din po sa aking legal team for their hard work and their extraordinary commitment in defending me against these fabricated spurious charges. Salamat din po kay Honorable Judge Gener Gito for his strong sense of justice and fairness. Napakalaki po o malaki po ang bahagi ng aking pagkamit ng hustisya ang makalaya ako ng lubusan. Sa aking pamilya, maraming salamat sa pagmamahal at sa inyong lahat na hindi bumitiw for believing in me and in my innocence and in the causes that I've been fighting for. Maraming maraming salamat. Sa taong bayan na tumutok sa mga kaso ko, salamat po. At sabay-sabay pa nating tutukan ang paniniguro na mababayaran ng mga abusado sa kapangyarihan at mga nag, uh, um, nag uh, umalipusta sa mga karapatang pantao. At ito po ang message ko sa dating Pangulo.
Kay Ginoong Duterte, kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po, isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Maraming pamilya ang naulila. Yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot na pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan na walang katuturang pagpapakulong. Sa mga sumusuporta po sa akin, huwag po kayong mawawala. Dahil pagkatapos ng pitong taon, mas handa po ako na ituloy ang laban. Let's pray together. Let's work together. Let's fight and win together. Tuloy ang laban.
Ma'am, yung ah, sinasabi niyo po na ah, tuloy ang laban, does this mean that you are going to run for the Senate this twenty twenty-five?
No, I have no I have no decision yet. What I meant by tuloy ang laban, tuloy ang laban kontra sa injustices and sa oppression. Dahil ang dami nga po mga naging biktima ng injustice and oppression. Yun po ang ibig kong sabihin.
What's next for Senator De Lima?
Well, uh, I'm still really adjusting sa, sa, sa buhay ko ngayon, na, lalo na ngayon na talagang complete freedom na ito para sa akin. Marami po akong mga engagements ngayon at uh, nagtuturo naman po ako ngayon and uh, uh, babalik ko siguro ako sa practice, although limited capacity. And um, uh, tutulong po ako syempre sa Liberal Party because I happen to be the spokesperson of Liberal Party. And in fact, ito, this is such a meaningful triumph for me also because it coincided with the third death anniversary of the former president, Benigno S. Aquino the, four, the third, na, you know, si Pinoy.
How about
So namimiss ko nga po. I'm sure he was with us sa courtroom kanina in spirit.
Mhm. How about sa I C C, ma'am? Ah, meron po ba kayong gustong sabihin?
Tumutulong po ako dyan, tutulong po ako. And uh, kaya nga po, yung naging mensahe ko kay Ginoong Duterte ay siya ngayon ang mananagot. Kailangan panagutin. Dahil wala namang nangyayari dito sa Pilipinas, konting-konti lang yung uh, na-prosecute at nako-convict nila. At uh, nandyan ang I C C. Tumutulong po tayo. I've been, I've been saying that na handang-handa po ako na tumulong talaga sa I C C para makamtan ang hustisya ng mga naging biktima.
Marami pong salamat, ma'am.
Maraming salamat.
Ma'am, so technically, wala na pong lahat, no? Lahat ng cases. Ano na? Ah,
Wala na po because the, the, the grant of our demerito evidence, that is Tantamount to acquittal. Alam niyo po na tatlo yung naging drug cases ko. Nag-grant yung demurrer to evidence ng isa, na-acquit ako totally sa, is- sa isa. Ito naman ngayon, another grant of demurrer, which is tantamount to acquittal. Meron pa nga ho kaming isang case na maliit na kaso, yung disobedience to uh, subpoena or to, to summons, disobedience to summons, na napakatagal na. Kaya dinismiss na po ng R T C. Sa M E T C po yon. Nung hindi po dinidismiss ng M E T C, inakyat po namin yun, inakyat po ng aking mga abogado sa R T C and invoking my right to speedy disposition of case or uh, uh, um, speedy trial. Dahil na minor case lang, na imposable penalty nga is just, I think, six months. And then tumagal ng pitong taon, tumatagal ng pitong taon. So buti na lang po, nagpapasalamat din po kami sa R T C Quezon City na pinig- pinagbigyan po yung aming petition na tuluyan na rin pong dinismiss yung kaso na yan. So all of this, yes.
Isa lang po yon, yung disobedience.
So all of these criminal cases are gone. So I'm I, that's why I'm I'm uh, I'm so happy.
Do you go back to Bicol?
Yeah, I, I, I'm I've been going that there uh, once in a while. Binibisita ko po ang mami ko.
Thank you, ma'am.
Salamat. Sa mga, meron kaming meeting yung lawyers kasi sa mga next moves, pag-uusapan po namin.
For the M R, for the...
Are you contemplating to filing cases against Duterte?
Ma'am, dito po sa camera.
Oh yes, my, my, my lawyers have been studying that already, and uh, there are still other cases that uh, I've asked them to uh, study. Isa pa, isa, isa nga po, we will, we will uh, announce it in due time kasi pinag-uusapan yan, pinag-aaralan yan.
What possible cases? Okay.
So when pag ready na po, i-announce po namin yan.
Aside from the